Hello, Migumiga! At raraket nga pala ako ngayon. Siyempre, sinama ko na sila Baby Arty at Baby Hiyas. Kasi wala naman silang ibang gagawin sa bahay kundi magpasaway sa kanilang mga lolo at lola. Kaya ayan, sinama ko na lang sila kahit gabi na. Nilagyan ko na lang sila ng sombrero para hindi sila mahamugan. Hindi mahamugan talaga eh, no? Pero yung isa dyan, nakabackless. Stay muna kayo dyan, Baby Arty and Baby Hiyas, ha? Tatambling muna si Mama Jill. At natapos na akong tumambling. Tara na, uwi na tayo, Baby Arty Hiyas. Let's go!
Oh, thank you. Oh! Wow, pinagpagan pa. Thank you, baby. Yeah. Yes, madapa ka na naman. Oh, wait, wait. There's a taxi. <laughs> Ah, it's not taxi, it's a car. Eh di, wow.
Yeah?
Hey, here, yes. Wag na tumakbo.
Nakabackless yan, no? Pero kita diaper.
Yo, pahawak man kay Artie. Artie, hold the umbrella. Bili na, you walk. Artie, hold the umbrella. Bili, we will buy toys, oh. Hold the umbrella, Artie. Hold the umbrella, Artie. Hold the umbrella. Oh, come here, come here na. Oh, oh. Ano gusto mo? Oh. Ano ba naman? Sabik na sabik. Dito lang.
I have to.
Ano kaya, Yas? <laughs> Oh, oh, may basa, may basa ah. May basa.
Arty, bakit truck?
I love the
Ang dami-daming toys doon. Bakit truck? Eh, it's for boys eh.
um
It's for boys. Boy ka ba?
now I
No, alam mo naman pala eh. Ah, gusto mo talaga truck?
yeah.
Okay. Ikaw, Hiyas, ba't truck gusto mo? Hindi ka naman boy. Ah, sige, sige na, sige na, sige na. <laughs> Okay, sige na.
Napabili na nga rin kami ng mga toys. Ayan, bit-bit na nila. Pumayag na rin ako kasi malaki rin naman ang kita namin ngayong gabi. At syempre, may nakasalubong kami na seven eleven. Nakasalubong, naglalakad. At nag-food trip na kami. Isa sa mga favorite hangout nila Arty at Hiyas ay ang seven eleven. At dahil malayo-layo ang nilakad nila Arty at Hiyas at kumita naman sila tonight, as a reward, nag-food trip kami sa seven eleven bago umuwi. Busy na sila sa kanilang toys na pang boys. Thank you, Baby Arty and Baby Hiyas. Ganyan dapat ha. Pinaghihirapan ang bawat laruan, o di ba? Lahat ng bata kailangan bigyan ng rewards, lalo na kapag mga mababait at masisipag. Goodbye, Migumiga!